Sir Idol Raffy, gusto ko lang po sana makahingi ng tulong sa inyo sa kadahilanan po na yung mata ko ay gusto ko po mapa-check up at mapasalaminan. Kasi naawa na po ako sa asawa ko. Nag-extra lang po siya para lang may pantawid kami. Sana po matulungan niyo po ako, Sir Idol. Marami pong salamat.
Salamat po sa pagpunta, Tay.
Magandang hapon po, sir.
Magandang hapon. Yung kaliwang mata niyo po namumula, yan po yung natamaan ng sanga.
Opo. Opo.
Pakikwento po sa amin, paano natamaan ng sanga ng kahoy, ng puno?
Nung October 28 po, bali po nagkukuha po ako ng bunga ng sitaw po para gulayin po namin.
Okay. Opo.
Tapos po, nung hinahatak ko yung sanga para maabot ko yung bunga ng sitaw, bigla pong naputol yung ano, pumitik po dito sa mata ko.
Oh.
Bali po natusok po itong mata ko, may umano na hibla ng sanga. Tapos po, kinabukasan pa po na papunta ko sa doktor, gawa ng opo.
Nagpa-check up kayo. Ano pong sabi ng doktor, Tay?
Bali po, ano sir eh, yung hindi naman daw po ako mabubulag, kaya lang po, nagpabalik-balik po ako doon kasi nagkaroon na daw po ng nana, malabo.
Nakita pa ho ba?
Malabo na yung kaliwa ko po, sir.
Nakita pero medyo malabo na.
Opo, opo.
Ano pong sabi ng doktor para mabalik sa normal yung sight mo dyan sa left eye?
Bali pinapabalik po ako noong huling balik ko, hindi na po ako nakabalik kasi wala na po akong pambayad po.
Magkano ba tuwing bisita nyo? Binabayad niyo?
500 po ang check-up lang po.
Meron na ho bang nireseta sa inyo mga gamot o ointment o yung patak sa mata?
Mayroon po pinapata kaya lang po naubos na.
Ano po yung pinapatak sa mata?
Nasa resita dito po eh. Bali tatlong klase.
Pwede makita. Ang sabi ng doktor, kailangan tuloy-tuloy na bumili kayo noon. Kaya lang hindi niyo po nabibili, kaya siguro mabagal ang paggaling.
Opo. Opo. Tapos,
Kasi ayon kita nga tayo, wala nga siya pambili.
opo. Mga lumang ano na po yan. Kasi hindi na po ko nakabalik.
Or taki, tak, or katix, okay, puro eye drops po ito.
Opo.
Madami po.
Bali tatlong klase po yan.
Actually, dalawang beses na siya niresetahan. October 28, October 31, hindi nabibili ni tatay. Kasi walang pera.
Opo, sir.
Okay. Magkano ba mga ito? 550, 589, 500. Balik mga 1,000, kulang-kulang 2,000. Pag nabili niyo yung papatak, tay, eh makita na kayo.
Sana po. Kasi gusto ko rin masalaminan po, sir. Gawa ng para, opo.
Salamin. Sige po, tay. Ilan po yung anak niyo?
5 po.
So ngayon hindi na kayo nakapagbiyahe.
Hindi po gawa ng dito nga sa mata ko kasi nairita.
Delikado nga yan kasi malabo na.
Opo. Opo.
Pero sinabi ng doktor, makakita ka ulit, maging normal ulit kapag nabili ito lahat.
Opo. Pag na ano po, na-check up ulit.
Doktora Marie Chris Lim, magandang hapon po, Doc.
Yes, good afternoon, and Raffy.
Opo.
Kumusta po?
Doc, mabuti, salamat po, Doc. Ito po man nireseta sa kanya, itong Oftakix, Tobrex at Netac. Pamilyar po kayo sa mga eye drops na ito na inireseta po sa kanya?
Yes po. Kailan po mga nareseta sa kanya yan?
Noong October pa po, ma'am. Una, October 28, kaso hindi niya nabili, walang pera. Tapos October 31, nireseta ulit, hindi niya ulit nabili dahil walang pera. Anong ibig sabihin po nito pag ito ang nireseta sa isang pasyente, Doc?
Okay. Yes, like the Tobrex is an antibacterial. Ano nga po pala ang kaso ng pasyente?
Natusok po ng sanga ng ipil-ipil.
Ipil.
So ngayon po ma'am, hanggang ngayon namumula at may kunting pas o nana, sorry dun sa mga kumakain, at hindi na po siya masyado nakakita sa left eye, ma'am.
Ay, o yun nga po. Dapat po kasi pag nareseta po sa kanya, kinakailangan po mabili po yan at agaran na ipatak po. Kaya at saka may span of time po na sinabi sa kanya kung hanggang kailan. Kaya mas mainam kasi talaga ang lahat ng gamot, kung anong nireseta at kung anong sinabi ay susundin. Kapag hindi po nasunod po, meron kasunod na infection po na na-aggravate po ang sitwasyon ng mata ng pasyente. So in his case po, mas maganda makita natin kung ano po pa, kung itutuloy pa ba yung gamot or kung ano pang necessary na kailangan na gawin para sa mata niya.
Oh. Mm-hmm. Okay. Ito pong left eye niya na yun nga po natusok. Gagaling pa po ito kapag nabili po ito lahat ng gamot at nabigyan po siya ng salamin.
Opo. Yung pong ang pagkasabi po sa kanya ng doktor na initially na lagyan ng patakan ng po ng gamot para antibacterial kasi nga po natusok baka may kasi syempre ang sanga ng kahoy ay may mga bakterya po yan para maiwasan ang infeksyon. Eh, pero sa kanya pong kaso ay hindi po yata niya nabili ang gamot.
Opo. Opo. So maaari po na pag chineck up niyo siya, baka hindi na obra itong tatlong gamot, baka ibang klaseng gamot na po ireseta niyo, depende po sa sitwasyon na.
Yes po, yun nga po. So it's best po na makita rin po ang pasyente para kung ano po pwede natin maitulong sa kanya.
Mm-hmm. Ayun.
Kailangan natin i-refer pa sa mas espesyalista po para masolusyonan ang problema niya.
Mm.
Pero mas maganda po pumunta po siya sa klinika para makita natin kung ano ang tulong na maibibigay natin sa kanya.
O sige po. Sasamahan po namin siya sa inyong tanggapan. Sagot ko po lahat ng gastusin, pati yung mga gamot, kung ano pong gusto niyo ireseta sa kanya, kami na pong bahala. So darating po kami dyan sa inyo pong tanggapan. So for now, ano pong sa tingin niyo, base po sa mga naikwento namin sa inyo, ano pong diagnosis dito?
Ba't nagkaganito po mata niya?
Yes po, dahil po sa trauma, kung tinatawag na blunt trauma po, maaari natusok siya, nagkapasa po o namula dahil po sa impact po ng trauma. Trauma ko tinatawag na parang may blunt force po na ano na hindi naman po natusok or what. Maaari pagkatusok ay napapikit naman po siya kaya hindi masyado apektado. So we have to check talaga kung ano ang pwede natin ibigay sa kanya na gamot.
Mhm. Opo.
Maaari kasi yung gamot na hindi na applicable para sa kanya.
Okay. Oh, nakalimutan ko palang banggitin sa inyo, Doc. Ito pa, meron pa kasama sa reseta sa kanya itong levofloxacin 500 milligrams at saka celecoxib 200 milligrams. Ano po ito, Doc?
Opo, para sa pain po. Sa pain po yun po.
Ah, okay.
Opo. Kasi po siguro iniinda niya po na masakit po. Kaya binigyan siya na para sa pain.
O, may kamahalan din kasi 50 pesos sa ate isa. Sige po, Doc.
Opo, alam naman po natin na ang gamot pag may kamahalan, tapos hindi po, kaya karamihan po sa atin ay hindi po nakakasunod sa payo ng doktor. Kaya buti na lang nandiyan po kayo para umagapay para sa kanya.
Opo, sige po. Pupunta po kami dyan sa inyong tanggapan. Doc, maraming maraming salamat po sa time na binigyan niyo sa amin. Dr. Marie Chris Lim po. Thank you.
Salamat din po sa pagtawag po.
Opo.
Maraming salamat po, Sen.
Tay, sagot ko po yung lahat ng check-up mo, lahat ng gamot mo. Siyempre, dapat bilhin natin. Yan talagang sinasabi ng mga doktor. Pag may nireseta, bilhin. Tapos, pag nabili mo, ubusin. Meron kasing mga ibang pasyente. Totoo to. Maski ako, guilty ako nung panahon eh. Ah, magaling na ako, hindi ko na inumin yan.
Actually, sir.
Malakas na ako. Hindi, dapat ubusin mo. Tinansya ng mga doktor yan eh.
Opo.
Tansyado nila. Pag hindi mo inubos, babalik. There's a possibility.
Opo.
Dapat inuubos nyo kung ano yung reseta ng doktor, ubusin nyo. Yun. Okay. Okay na to, Tay. Ano pa maitulong namin sa'yo, Tay? Salamin, unang-una yung sa consultation, sagot ko, gamot, sagot ko, salamin, sagot ko. Meron pa kayo maitulong, Tay?
Salamat po, sir.
Yun lang?
Maraming maraming salamat po.
Oh, so hindi ka nakapagtrabaho ng ilang araw.
Mga ano po, simula nung October 28, pa extra-extra na lang po pagka nairita yung mata ko, hindi na po ako nagtutuloy magtrabaho.
Anong trabaho ka? Anong extra-extra pong trabaho ang ginagawa nyo?
Sa ano po, construction.
Naku, hindi na bagay.
Kaya hindi na po ako nag-ano eh.
Siyempre, dapat pag construction, dapat buo yung dalawang mata nyo. Baka may mahulog dyan na kung ano mga bagay-bagay dyan sa building.
Opo, sir. Kaya nga po hindi ako nagtuloy sa ano yung itong huling in-applyan ko kasi mag-interview pa lang sa akin yung safety.
Mm.
Hindi na po ako nagtuloy kasi nairita na yung mata ko, nagluluha na.
Anong trabaho ni Mrs.?
Nag-extra lang po sa labada, minsan sa kantin.
Labada sa kantin, extra.
Opo.
Eh, mga anak po, ilang taon mga anak nyo?
May 14, at saka 12, saka 10, 7.
Nag-aaral po lahat.
Yung apat po nag-aaral. Yung Bunso po, hindi pa po.
Okay.
Grade ano, 4 pa lang po.
Eh, sumasapat ho ba yung pa-extra-extra sa construction tapos si Mrs. pa-extra-extra sa labada, sa kantin? Sumasapat.
Wala nga po, sir. Kulang.
Magkano pong kinikita nyo pag pinagsama kayong mag-asawa sa isang araw, yung bang average
Bali, ano naman po. Kasi si Mrs. 500 yung ano niya eh. Adi.
a day, below minimum?
Oh, tapos sa akin naman po, 700. Pag ano po, pag naka-extra ako sa pagdadrive.
Pag sinabi kasi extra-extra, pag meron, kung minsan wala.
Opo.
Depende yon.
Opo.
So, limang anak nyo po, mukhang hindi ata kakasya yon pag ano.
Kulang po. Ano na lang po, estimate na lang po pagka ano, pagka wala na eh.
Okay, tapos meron pa ata kayong upa. Nag-upa kayo.
Wala naman po. Nag-ano lang po ako, may bahay po ako kaso rights lang po.
Okay, sige po. So ano po maitulong ko bukod po dun sa mata? For the meantime.
Yun lang po.
So tuloy-tuloy pa rin pag-extra nyo.
Wala na po sa ngayon, sir, kasi gusto ko sanang pumasok sa ano eh, sumama doon sa kapitbahay ko.
Ano po meron dun sa kapitbahay nyo?
Sa construction din. Kaso hindi man ako nakatuloy gawa nga ng mata ko maghapon sumakit hanggang kagabi.
Ito mga kapatid, hanga ko kay tatay ano, sa kabila ng kanyang kapansanan. May kapansanan siya dahil sa kanyang mata.
Opo.
Pinipilit rin niyang pa rin niyang kumayod. Diba? Kahit na masakit, hapdi, lahat na, nagkakaroon ng nana yung kanyang mata, hindi niya mambili ng gamot, tuloy-tuloy pa rin pagtatrabaho niya. Kung sa iba ito, magi-give up na. Si tatay lumalaban pa rin. At sa kanyang paglaban, lalong lumalala yung kanyang mata dahil hindi niya nabibili ng gamot, hindi niya naasikaso. Pero at least na ipapataguyod pa rin yung kanyang pamilya sa pamamagitan ng isang marangal na trabaho.
Oh.
Unlike yung iba dyan, give up na, mangrarakit na lang, gagawa ng mga kalokohan, mga scam. At dahil dyan tayo, tutulungan kita. Ano pong pwede ko maitulong na sideline mo pangkabuhayan? Yung alam mo yung gawin.
Sa ngayon,
Kaya mong panindigan at ni Mrs. Sideline to. On top of yung paglalabada ni Mrs., meron kayong konting negosyo. Huwag lang sari-sari store.
hindi po, sir.
Kasi sari-sari store, <laughs> dami namin nabigyan. Siguro daan-daan na nabigyan namin sari-sari store through the years.
Inuutang lang, sir.
Naubos. Totoo po yan. Wala pang isang buwan yung iba. Linggo pa nga lang eh.
Inuutang kasi, sir, ng kapitbahay.
Utang mga kapitbahay, left and right. Sa umpisa, bayad. Pagtalikod natin, inuutang na.
Walang
Tapos siyempre sila yung binigyan sa sari-sari store, pinanguulam. One month, 2 months, salamat.
Wala na.
Wala. Pero yung iba meron ha.
Opo, successful pa din.
Ang average, ano, yung batting average ng success, siguro mga ano lang, 25% to 30%. The rest, bumabagsak.
Mhm.
Pero pag yung mga cart, yung mga fishball, nako, 85% yun.
Hmm.
Ang success rate. Ano pong sa tingin niyo, Tay?
Kahit mag-fishball na lang po ako, sir.
Yun ang hinihintay kong sabihin mo. <laughs> Yun ang gusto ko.
Opo. Kasi dati, bago ako naging driver, sir, nagpi-fishball po talaga ako.
Fishball pwede, Tay. Ayun naman pala eh. Sus, okay, Tay. Meron ka ng fishball cart. Papagawan ka namin. Maganda po. Hindi lang fishball. Meron pa yung sa malamig. Kompleto yon.
Salamat po, sir.
Diba? Yung tinutulak.
Thank you po.
Tapos pwesto ka na maganda niya sa isang school. Magpaalam ka lang.
Opo.
Kukunan ka namin ng permit para hindi ka huli-huli ng MMDA. Kung ano pa man, ng syudad.
Opo, sir.
Meron ka ng negosyo. Okay, Tay?
Salamat po, sir.
Congratulations, Tay. Pero syempre, dapat paggamot muna natin mata mo.
Thank you po.
Punta muna tayo doon kay Doktora Marie Christine. Okay?
Sir, okay lang po ba na? Kasi yung asawa ko po, mahina na rin po yung mata.
Ano po? Ay, sabay na natin.
Opo.
Mahina na rin.
Opo, kasi pag nag-ano sila sa purpose, hindi siya makasulat ng mga dapat isulat kasi yung mata niya malabo.
Anong nangyari po sa mata niya? Matanong ko lang.
Ano lang po siya siguro sa pagka tanda na po, may edad na.
Ilang taon po si Mrs.?
43? 43.
Bata pa, pero siyempre siguro sa kalagayan niya talaga kailangan ng salamin.
Oh.
Sige, dalawa kayo ipapacheck namin kay Dr. Lim at kung ano yung gamot, reseta sa inyong dalawa at kung anong kailangan na salamin, sagot ko po lahat.
Salamat.
Plus meron ka pang bonus fishball.
Maraming salamat po. Thank you po, sir.
Pero dapat tuloy-tuloy pa si ma'am na maglabada para dagdag income.
Opo. Thank you po, sir.
Wala mang sama sa paglalabada. Isang marangal na trabaho din po yan.
Opo.
Okay?
Thank you po, sir.
Sige, salamat po, sir. Thank you.
Magandang hapon, sir.
Magandang hapon po tayo.